Hello guys, welcome to my guys. Welcome to Native-native lang yan, oh. Native yung buntot, ang mukha, matindi.
Native din eh.
Ito may mga babae pa dito, oh. Hmm, lalaki. Yung iba babae. Lang hiya na yun. Lang hiya, iniputan pa yung <laughs> buisit.
Inaihan ka na maya. Ano? Kita man nila yung patuka ay sira ulo. Ano, nakakay nila yung patuka ay, ay gusto niya.
Hindi basa dapat yan. Yung white kelso.
Hmm, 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 katabi na muna.
Oh. Tingnan mo ang lalim lang, baka may tibak. Parang, parang ano.
Hmm,
Oh, ngagat na.
Bibigahin kita. Hmm. Wala naman to. Hmm, wala oh.
Yun, oh.
Wala.
Hindi, hindi tibak yan. Parang pilay-pilay siya dyan eh.
Hindi. Hindi. Hindi naman. Kakaskasin ko sana ang tide nito eh. Kargahin muna kita para
Biboy line.
Oh, two hundred lang ang isa oh. Sisiw na babae oh.
Yeah.
two hundred lang ang isa.
Ang lalaki na yan. Hindi naman babae itong mga nandito yan. Ito na yan.
Isang lalaki lang yan dyan eh. Ibukod mo na kaya yung lalaki na yan.
Dalawa yan. Dalawa yung lalaki dyan. Yung pula yata na yun eh.
Ayun, lalaki. Pula. Bukod mo na kaya yung dalawang pula.
Ewan ko yung dalawa na yun. Kung babae ba ano yan eh. Ito, nanay kasi niyan eh. Hindi ko alam kung ito. Hindi ko alam kung ito ang nanay niya. Hmm. Parang masungit na.
Wala naman palang laman tong dito, no? Wala na laman.
Kinukulungan ko yun ng pula. Hindi ko kasi ng pula eh. Yung masungit. Hindi ko kasi ng pula yung masungit na yun. Hmm, dito nga. Dito ko
Ha?
Yung nandun ng mga pula na yun, sigurado dito ko mapapalahi na yun pag umabot na yun. Dito kasi di pwede ito. Hindi na dito kapatid kasi. Doon sa manong doon, yung mga pula doon. Papalahi na doon.
Ito yung nanalo naming bulik o napilay. Pilay.
Ay, gumalaw.
Parang may ubo tong bulik na to isa.
Parang ina nga, parang hindi naman kanina ng itim ah.
Ha?
Hindi naman ang itim kanina ang binitaw natin eh.
Parang may ubo eh.
Wala yan.
Oo, tingnan mo pag tumitilaok. Iba yung ano niya eh.
Parang pag
Ayan oh.
yung iba nga eh, parang ano naman sa lalamunan niya eh.
Parang may ubo eh. May sipon. Pangit oh. Pangit lang yan oh. Hmm. Ang pangit.
Iba yung ano.